O guys, magluto tayo ng adobong pusit ngayon. Ulam natin sa tanghalian. Maglagay na tayo ng mantika. Hintayin nating mainit ang mantika. O guys, lagay na natin ang bawang, sibuyas, kamatis. Sabay na natin ang luya. Pagsama-samahin na natin para hindi magtagal. O guys, ilagay na natin ang ating pusit. Halo-haluin hanggang sa maluto. O guys, maglagay na tayo ng tuyo. Lagay na natin yung paminta. At ilagay na natin yung ating sili. Maglagay natin tayo ng sili para sabay maluto at yummy. O guys, takpan muna natin. Malapit na maluto ang pusit kaya maglagay na tayo ng suka. Kunti-kunti lang para hindi masyado maasim. Maglagay na din tayo ng pampalasa. Malapit na maluto ang ating yummy na adobong pusit. Malapit na maluto ang adobong pusit ni Wonder Nanay. Hmm. Ayan guys, luto na ang adobong pusit. Ngayon maghanda na tayo ng ating pagkain. Oh guys, oh, naluto na ang recipe ni Wonder Nanay ngayon, tanghalian. Ang adobong pusit. Oh, kain na tayo guys. Yummy yummy, may isang basong tubig na malamig, may yelo. Oh. Okay guys, thank you for watching. Bye. Kain na tayo. Yummy yummy.